Hi guys! Welcome again to my vlog. For today's video, we were going to Isla Bonista Resort in Escalante, Bacolod City. Here we are, guys.
Pulpit mo siya, Rupa.
Bonita.
Bye pa na, Isla Bonita.
Sa kabukiran ng aming resort Bonitas.
Bonitas.
Yan. Dito kami pupunta. Wait lang. Aakyat kami sa akyatin. Ayan o.
Siyempre ta, isama ko sa hagdan. Mapiling ka na.
Yan. Ang ganda. Super. Super ganda dito. Ever. Yan, ang ganda ng view. Yan ang view ng Isla Bonita. Charot. Bonista pala. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ito, mayroon din silang ditong inn kung gusto niyo mag-overnight. Yan. Yan, oh. Super ganda. Ganda ng ano nila. Overview. Ayan, paakyat na yung mga maliliit na tao. <laughs> Ang ganda ng view pag dito ka mag-picture. Yan, oh.
Tae. Sakto ta. Picture ko di.
Itong kuha ang dagat. Oh. O naman yung tama siya.
Ay naman kami, ho. Di ba napakaganda ng view? Super. Ang ganda ever. Yan, tapos tanaw mo dito yung dagat, yan. Oh, di ba? Yan yung dagat. Doon, overnight, overlooking. Tapos dito, mag-iwan ka ng name mo dito sa Halaman na ito. Yan, ito yung mga nagpunta rito. Yan. Si Ustado, Lostado.
Ay, pwede.
Si Inday. Yan, may mga pangalan. Si Pichi. Ewan ko sino itong mga to. Ayan, si Julian Montijo.
Masulat ko diyan.
Yan, so, maglagay ka ng pangalan mo dun.
Wala siyang paano. Guro.
Bato lang.
Wala, ito.
Yan. Yan yung ano, susulatan ng pangalan. Mag-iwan ka ng name mo dyan. Diba? Ang ganda. Paano ba ito picture? Ayan. Diba? Wait lang, ibibideo kita kung anong pangalan ng isusulat niyo. Charot.
Andun sana, oh.
Wala na. Super.
Ito, wala may ula sulat to.
Saan? Oh, sige na. Go.
Kaso hindi ko makita. Budlay.
Yan, mag-iwan siya ng kanyang name. <laughs> Souvenir.
Budlay lang. Ay.
Ayan.
Ballpen sana ganun. Ito sa sulod wala pa sulat to.
Tinik dapat, tinik.
GP.
Mag-iwan ng footprints. Charot.
Laway. Tara, ato to kayo picture. Ato to kayo puli na sila mo.
Okay, ang ganda ng langit.
Hindi kaya kita mo sa sagiyaw.
Yung isa din nakasama ko, oh, naghahanap siya kung saan siya makapagsulat ng name niya.
Wala pa nakita ko pag naman.
So, wala siyang makita.
Malakat na sila dit.
Di na lang gani eh.
<clears throat> Dito na kami. Kaya mo sila maghakot ng ano nila. Ay, naghakot sila ng kanilang mga gamit while kami ay magbi-video pa. Charot. Dito ko na picturein mo ko, di ba di? Dito lang.
Na nandito kami sa Bonista Resort. Kadto bala kamo dire. Talaga ta?
Para mabalaan nyo.
Para mabalaan nyo nga kadamo gali dire sa mga magagandang view. Magandang view. Magandang view.
Lagyan na ng ano, garbage.
Ha?
Garbage bag.
Oo.
Hindi taliwat garbage bag di.
Tapos no need sa nga internet kasi may free wifi dito kahit sa sulok ng dagat.
Tara, let's go!
Ari pa, may ari pa.
Ayan ang dagat.
Ay, basura, isulatan na tayo.
Ayan yung dagat.
Ay, kayo nakaligo.
Napakaganda.
Ay, ganito lang kami.
Sa dagat sa swimming pool.
<laughs> Hanggang picture lang kami.
Mayroong maliligo pa, hindi pa natapos maligo. Ayan sila, oh.
Nauna na nga sila eh.
Walang ligo, charot. <laughs> Ayan, nagahimos na sila.
Parang ko to, mas.
Ganun na.
Tara kayo, masabi, ano na tako no?
Yan eh.
Ma-picture-picture anay kami di. Arang dagat to kasi ang dagat parang ngayon lang tumaas yung tubig. Kaya hindi kami naligo, hindi kami naligo.
Pag-anuhan ko ni itong bayo ko.
Pupunta lang kami doon.
Pero itong bayo ko, hindi ba? Wala na sila, tingnan mo.
Oo. Alam naman nila nagpipicture pa tayo.
Kaya nga dyan ka na.
O, diba? Napakaganda ng view. Yan, pwede ka maglambitin. Punta ka doon. Punta ka doon, Han. Let's go. Uwi na, uwi na. Dito pa, ano?
Ay, wala sila dyan.
<laughs> Uwi na. Subscribe to my channel.
Dire, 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 kuha niyo.
Okay.
Ay, na, maayo kita.
Sige, wag ba lang magpasubra?
Hindi ko na makita ang camera.
Overlooking ba?
Oh.
Ah, mapicture ka pala, Nick? Hindi ka man sabi. <laughs>
Masana gani imo, Nick. Ang akong dulom.
I'm the one who... Charot.
Alit na bala, des? Det. Para matapos na.
Nakuha pa ba ako? Ang layo ko naman ah. Hi, Nick. Hello. <laughs> Tara, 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 tara. Let's go, let's go. Kaya naghintay ng ating mga kasamahan. Nakakahiya magpaantay. Tara na, naiwan na tayo. Let's go. See you the next vlog. Bye-bye. Hoy, tara na.